Hello guys, magandang araw sa inyo guys. May gagawin tayo. Kawasaki. Yan guys, Kawasaki AR80 guys. Yan. Yan ang gagawin natin ito. Napa-stock daw ito ng ilang buwan hindi nagamit ng may-ari. At parang nawalan ng takbo. Kaya ang himanta ng may-ari, ipalilinis daw niya itong kanyang carb guys. Itong carb na ito, linisin niya yan guys. Ipalilinis sa ating mekaniko guys ha. Yan. Ito gagawin ngayon ng ating mechanic, si Boss King. Medyo may ginagawa lang yung ating mechanic ngayon guys. Susunod na ito, itong Kawasaki AR80 guys. Yan ang gagawin. Kasi wala nga raw takbo, sabi ng may-ari. Kaya bubuksan natin itong kanyang carb guys. Yan guys, bago natin umpisahan to, bago gawin ng ating mechanic, sana subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys. At huwag niyo kalimutan pindutin notification bell para lagi kayo updated sa mga share namin video at post guys. Yan ha guys ha, Kawasaki AR80 guys ha. Yan guys. So, intro na natin guys. Okay guys, okay. Yan guys, papasok na sa operating room yung Kawasaki AR80. Yan. Yan ang gagawin ng ating mechanic, si Boss King.
The legendary 80cc.
Bubuksan daw ang karburador, boss.
AR80.
Yan guys. Umpisahan na ng ating mechanic, si Boss King.
Baka hindi basta ano eh. Hindi basta nagbablog, ibabasta yung may-ari.
Titira nila, baka matira pa raw ng iba, kaya tinitira na ni Boss King yan, oh. Bubuksan ng karburador to guys ha, tatanggalin yung karburador. Yan ang gagawin natin. Ano daw ito guys, napa-stock ng ilang ano napa-stock to boss? 2 buwan. 2 buwan napa-stock. Walang takbo at ano ay namamalya. Kaya pabubuksan yung karburador guys. Kawasaki AR80. Yan. Inuumpisa na ni Boss King.
Mainit.
Hindi no. Yan na, ayan guys eh.
Sili.
Tanggal na oh. Ayan yung karburador. Maliit lang pala karburador niya ano.
Oh.
Ng Kawasaki.
Paano nililite? Ang liit ng makina niyan.
Kaya nga, Kawasaki ano ay AR80. 80cc guys. Ang liit lang pala ang karburador nito oh.
Ano mo ka?
Wow. <laughs> Kaya guys, binubuksan na ni Boss King kung anong problema ng kanyang karburador. Check upin. Siguro, linis lang ito. Kasi napa-stock lang halos 2 buwan. Wala itong takbo guys at namamalyado ha. Yan. Walang takbo at palyado.
Kawasaki AR 80CC. Yan. Yun, naglabas na ang gasolina, oh.
Yung nag-e-edit mo niyan?
Oo, walang tawa, kayang-kaya na.
Nagkakaay naman.
Wala namang ginagawa, no? Kaya din, no?
Oo. Yan yung ano. Ano yung binuksan mo yan? Diba, wala pa yung main jet.
Main jet.
Iba yata ang main jet niya, ano?
Ah, ibang ano ng carburetor.
Iba ang ano ng main, carburetor ng main jet niya, ano?
Ah.
Eh, may iba, pumapatol sa kapwa, ano din, kapwa vlogger para lang magkaroon lang ng ano.
Oo.
<laughs> Maraming issue. Eh,
Magkukulabs. Ano?
Kulang lang isang jet.
Ay, nakakita.
Ganyan na yan talaga. Bypass na yan, bypass na yan.
Ito.
Oh.
Tapos hindi pa mabubunot.
Ha?
Hindi mabubunot yun.
Wala, ganyan na yung carburetor na yun. <laughs> Pero kung naayos siya nung ano, yung mga baka nagbara lang.
Ang liit ang carburetor
Tapos.
Isa lang talaga na mapapantay ng main jet lang talaga na ano.
to, guys.
Yun lang. Ito, hindi natatanggal yung nasa gitna.
Hindi na.
Hindi malilinis ng ayos to.
Spray na lang ng hangin. Ay, sabihin mga hindi natatanggal yung iba.
Oo.
Baka disposable yung ano niya, carburetor niya. Kung hindi nalilinis yung iba eh.
Kinalkal na nila yung carburetor na yun.
Ah.
Yung karera na yun. Yung naka main jet din dati, 125. Ako lang nagpalit ng 110.
Ayun guys, pinahina pala ito. Dati inano ito sa pangkarera. So yung motor nito guys. Kung ba, yung carburetor mo, kinalkal na.
Baradong barado na eh.
Ayun, baradong barado pala yung kanyang main jet. Eh, yung main jet ang barado.
Tsaka airjet.
Tsaka air jet. Kaya pala ano ito guys,
Tapos.
Hindi kaya na ng
walang takbo
Dapat
air cleaner lang.
at palyado.
matanggal yun eh.
Yung pala medyo madumi na yung kanyang main jet tsaka air jet. Mukhang mahihirapan ang ating mechanic, mahirap tanggalin. Ibang klase ito sa ibang karburador, ano?
Hmm.
Yung ibang karburador, tatatanggal lahat eh, ano?
Ang liit pa naman oh.
Baka kaya ng buga ng hangin. Parang wala yata ano yung mga sa loob na ano yan.
Pabuga na lang ha, hindi ko nabugahan yun ano.
Air cleaner, ay ano na ano.
CVT cleaner. Para matunaw yung
O, para matunaw, ano? Yan. Yan guys. Gawin natin ay ano natin ng CVT cleaner para matunaw yung pinakandumi doon sa main jet saka sa air jet.
hindi na kasi natatanggal yung jetting.
Hindi basta natatanggal yung jettings ito. Ibang klase pa lang ano ito. Para ipinix na ano.
Eh,
Yan. Gagamitin natin si CVT cleaner para matunaw yung kanyang dumi-dumi guys. Ito yung kanyang float guys. Ayan. May float to.
Matawag ka?
CVT cleaner.
Okay naman yung kanyang gasoline. Wala naman tubig, walang dumi. Talaga lang doon sa main jet. Saka air jet may problema. Kaya extreme, ito na naman kami. Kailan mo kami mapapasin, extreme. Isang taon ka na namin kasama. Paggagawa, extreme. CVT cleaner. Baka naman. <laughs>
Hmm.
Ayan, ini-spray na ng CVT para matunaw yung kanyang dumi sa loob, guys. Kasi nakakatunaw ng mga dumi-dumi yung CVT cleaner, guys, ha. Kaya kailangan lang isprayan yan. Ayan, guys, oh.
Barado, barado.
Hindi ko nga nabugahan niya.
Parang ayaw lumabas ang ano. Ayaw lumabas yung hangin. Baradong barado. Yan, guys, ang sandi ng kanyang ano, ha. Parang wala itong takbo at palyado. Barado yung kanyang intake saka air jet. Yan, sinusubukan namin i-ano ng hangin para matagal yung pinakang barado. Baka kailangan ibabad natin ng ano, babara ng CVT para matunaw yung kanyang bara. Guys, nilinisan namin ng tubig yung guys, ha. Yan, niano namin ng hangin. Natanggal na ba yung baraking? Natanggal na, hindi pa rin.
Medyo, nakikita ko na ang labas eh.
Ah, yun. Medyo natanggal na rin yung bara. Yan, no?
Ayun, lumalabas na yung hangin. Yun, oh, yun. So guys, yun, lumalabas na yung hangin. Hindi katulad sa, yan, medyo ano pa yata yan, ano. Ayaw pa o ano.
Meron, meron.
Meron na, okay na. Ayan guys, okay na. Lumalabas yung hangin sa kabila, nakikita na. Hindi katulad kanina, medyo ay lumampas. Meron, pero hindi ganun kalakas ang labas ng hangin. Ito, okay na. Medyo mahirap palang mag-din itong kanyang ano, kanyang karburador ng ano ay ng Kawasaki AR80CC. Kasi medyo ano guys, medyo hindi natatanggal yung kanyang mga ano sa loob. Yung mga kailangan tanggalin, kaya hindi malinis ng ayos. Kaya ginawa namin, hinanginan na namin at binabara ng CVT cleaner. Ayan guys. Ayan guys, ina-assemble na, kinabit na yung kanyang ano, takip ng carburetor, saka yung kanyang float.
Kung saan saan pa nakakarating yun.
Ayan. Mamaya, tetestingin na yan. Kung may hatak na ba o hindi na palyado.
May hatak o yung may yung nagagawa lang ang may hahatak.
Yun lang naging problema ito guys ha. Yung barado yung kanyang jetting saka yung kanyang main jet. Eh yung main jet saka air jet. Barado yung kanyang pinag-aano ng gasolina. Kaya palyado at ano ay walang takbo.
Wala yung shafting.
Ano ba yun sa'yo? Automatic na?
Hindi, ano yan? Manual yan.
Manual?
Yung isang Honda Accord ko, yun ang ano, yun ang ating. Kaya guys, kinakabit na. Carburetor ng Kawasaki AR80CC. Maalaman na kung ito'y may takbo na at hindi na palyado. Guys, okay na.
Ngayon CDI, hinukay ko nga at naputol yung ano.
Kabit na, oh. Nakakabit na ng okay.
Naputol yung terminal. May natira ka piraso, hinukay ko, tsaka ko binelding, linis pa ba? <laughs> Sayang.
Wala namang ano ito, push button. Guys, hindi basta mag-start yan guys ha, kasi nilalaman pa ng gasolina yung kanyang ano, carb.
Baka ano.
Guys, start na.
Guys, testingin na. Guys, two stroke lang yan ha. Two stroke, kaya medyo mausok. Yan guys, okay na yun guys. Ayan oh. Okay na, kita nyo kayo na, matuling.
Testingin ko pagka nakalagay yung airpot. Mas okay-okay na ngayon kumpara nung ginamit ko kahapon.
Kanina. Yan guys, kinakabit na lang yung mga ano, air cleaner sa flarings.
Ah, bandumi.
Oh, okay na yan guys. Ayan, ano ito guys ha, Kawasaki AR 80CC to guys ha. Two stroke lang ito guys ha. Alala ko, two stroke lang ito ha. Guys. Yan guys, okay na yan. Yun lang naging problema. Yung karburador, yung kanyang mga jetting, main jet, tsaka air jet, barado. Kaya kinakapos takbo, parang walang takbo at palyado. Yun ang naging problema. Yun lang nilinis namin, karburador guys. Yan guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV TV. Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para laging updated sa mga share namin video. Pati purpose guys, yan oh. Kakabit na lang yung mga ano, air cleaner guys. Saka itong kanyang flarings guys. O yan. Kakabit na na. Okay na yan guys. Okay guys. Sana guys, kahit paano may nakuha kayong tip ha guys. Okay.